May gauti siya. <laughs> Oh, oh, ayan na, nakakatakot bumagsak eh. Oh. Pang! Oh, di ba? Oh, sige. Delikado. Ayan, oh. Tapos magpa-Mountain Dew din tayo. Ayan na. Ayan na. Si Dexter mukhang nasarapan na naman sa na. Isang magandang buhay, mga Kafarmer. Alam niyo ba na ang paboritong isda ni Jose Rizal ay ayungin? <laughs> Ayan, ayungin na naman tayo, pero hindi. Pupunta po tayo doon dahil magpuputol tayo ng acacia. Uy, meron na namang puting ibon. Ah, ligaw na naman, mga Kafarmer. So ayan na. Nakakatuwa kasi tuloy-tuloy lang po ang kain nila. So, alam niyo yon. Tapos sa Lunes, may darating tayo 5,000 pieces. Final na yon. Tama na. Maghihintay na tayo. So at least meron tayong mga ilang piraso dyan na alam niyo na, aabangan na lumaki. Pero kung tutuusin ay kulang na kulang pa. Practice muna tayo. And then malay natin maging ano pala ito, 'di ba? Maging kabuhayan, 'di ba? Hindi lang libangan. So, umpisa sa libangan at maging kabuhayan. Kasi kung gagawin natin tong kabuhayan, maglalagay na tayo ng mga oxygen, yung outflow, inflow, yung mga ganon ba na bumubuga para mas ma-feel nila. So, meron, pwede tayong gumawa dyan ng maganda solar powered eh, para hindi tayo gagastos. Diba? Isang gastusan lang. Pag ganon, para may oxygen po sila. Dahil yun daw ang gusto nga nila, may agos. Pero ayun, for the meantime, tingnan lang muna natin. At pag-aralan natin yung galawan ng ayungin, 'di ba? Kung ilang yung ganyan, kasi marami naman tayong makukuha eh. Meron na tayong source. So, tingnan na lang natin yung galawan nila, kung gaano katagal o kabilis man lumaki. Tapos ayun nga, yung klima ba dito kaya nila? Tapos yung fish pond ba, yung lalim, kaya ba nila? So yun yung kailangan natin munang pag-aralan. Kaya hinaluan muna natin ng red tilapia, mga Kafarmer. Pero pinakamaganda, naka wild setup tayo, which is paborable sa kanila, sa wild ang datingan. So tuloy-tuloy ang kain. Ayan o, kanina dami tumatawid yan. Akala mo lang walang ayungin, pero kasi dumaan sila doon sa may mga dahon. Makita mo kapal oh.
Dumadaan sila. Sabi ko, wow, talaga palang buhay na buhay. So ayan, yung mga naandito, pangalawang hagis ko na po yan ng pagkain na maliit na ano, 20 kilos pala isang sako. So okay naman pala eh. So ayun, pangalawang container ko na po yan na hinagis. Okay lang yan, may naka-float na ganyan kasi binabalik-balikan po nila. Kain lang sila ng kain. So baka umiikot, 'di ba, yung mga tuloy-tuloy po eh. May mga dumarating, mga aalis, kakain. So stop over. Ayan. <laughs> Ayan, akyat na tayo at tagalan kami dahil nagluto pa ng pansit. Ayan, luto ng pansit pamerienda. Tapos meron pa palang pamerienda si Nene, yung cake ni, sabi ni Bebe, oy nakalimutan mo na yung cake ni Nene. Sabi ko, Bebe, yung malaki kasi may nagbigay po si Ate Maria <laughs> na ano, ng mga pambili daw ng malaking cake. So sabi ko, itaon na lang na kung pwede mamayang hapon or ano, para merienda na din po ng mga tauhan kasi hindi naman namin kaya ubusin yung malaking cake na yan. So ayun. Tapos abangan niyo po yung ating mga tanim-tanim dyan. Napakaganda na. At ako naman ay natutuwa dahil kaya lang malakas po ang hangin. Ayan, sobrang lakas ng hangin. Uy, kailangan yata magdilig-dilig na. Umaaraw na. Wow, oh, ganda. Uy, sikat ng araw. Kangkong pwede nang kuhanan, no? <laughs> Tapos ito, bagong bed. Panoorin nyo na lang po sa kabilang channel. Tingnan nyo yung hindi may araw. Ito may araw. Tingnan mo, ganda na ng kulay. So ito na lang hinihintay natin na mag green. Uy, wala nang buhangin. Tingnan natin kasi kung sabi ko magpuputol ng mga ano, tangkay ng acacia dahil nakakatakot. Preparation, preparation. Ayan mga farmer. Si Kongkong lang mag-isa, magwawalis. Daming dahon ng acacia. So ito na yung mga may putik-putik. Tinambakan na. At hindi naman na po siguro magpuputik pa at di naman nauulan. So okay na yan. Kailangan siguro magpapatalon-talon lang dito. Apak-apakan, talon-talunan. <laughs> Ang ganda nito ah. Pwede ko kaya dalhin ito doon sa may orchids natin. Parang lumalaki ano. Pangit naman masyado malaki, maharangan. Yung pili na hindi nabubuo. Dito mayroon maraming bunga eh.
Kung kaya ba nating isingit yung mga ito, oh. Baka may mabagsakan kasing, alam mo na, mahangin. Sasakyan, tao, di ba? Nakakatakot eh. Anong problema ng acacia, no? Marami namamatay na sanga, no?
Okay. May hagdan ko yan dyan.
Oo, alam ko na andyan yung hagdan eh. Ay! Nasa kabila yata. Nasa kabilang kumpanya. Sayang yung avocado. Paano kaya natin ililipat? Tingnan mo kung, oh. Ganda ng <laughs> Tingnan nyo mga kaparma. Nakakapanghinayang. Kaganda pa naman, oh. Tingnan nyo. Parang nagsasalita siya. Boss, wag na. Tingnan mo naman, oh. Kaya lang, brother, hindi po pwede. We need to do it. Oh. Kailangan namin ilipat. Pero huwag kang mag-alala. Diba? Gagamit tayo ambulansya, no? Ilipat natin yan. Ganda pa naman, oh. Siguro, okay, malaki-laki. Paano kaya ito? Balak pa naman namin doon ko i ano na. O kaya dito siguro. Pwede naman. Kasi ang magiging ano niyan, yung kubo natin dito. Ito, magtitibag tayo. Ano na yan, open na po ito. Kaya lang yung laki ng ugat, no? Ano kaya yung gagawin? Tingnan. Pag-aralan naman yan. Oh, dami pong nalaglag na. Tingnan niyo yung mulberry, oh. Oh. Tumutubo, putol na. Yan po yon.
Kahit na nakahiga na lang ako.
Ha?
Kahit nakahiga na lang tumutubo.
Oh, nakahiga na lang. Tumutubo. So siguro hanggang dito tayo. Hanggang dito po yung magiging kubo natin. Connected na. So ito magiging open. Dito na tayo pwedeng maglagay. Lipat natin yung avocado dito. Pero tayo po ay tatambak ng kaunti dito. Tatambak tayo ng kaunti dito. Para yung tubig hindi pumunta sa kubo. Ayan. Gumanda na ba yung langka natin?
Ganda na kuya.
Ha?
Ganda na. Yan, lalaki ko.
Katmon. Baka magulat na lang ako, may bulak, may bunga na po yan. Kaya yan, dyan lang sila. Ano na kaya ang balita sa mga pinatanim kong ano? Lemongrass? Malakas pa naman kami gumamit ng lemongrass ngayon. Kailangan magtanim ng marami. Ayan, Madre de Agua, ang laki. Oh. So ito yung tinitrain natin na sanga. So hindi talaga siya aviac mga ka-farmer, ibang aviac, iba po yung dahon ng aviac. Bilog. Tsaka hindi ito grafted, ito ay pasanga. O kaya galing sa buto. Dalawa lang yan. Pero galing man sa buto, mabilis pa rin naman pong magbunga ang langka. Kung maganda po ang ano, 5 taon, may nakikita ko magbubunga na eh. Kasi yung doon sa harap ng bahay namin, tinanim lang po yun galing sa buto. 5 years, namunga eh. Ayan yung ating inaano dito. Unti-untiin natin yan. Kasi pag nalipat po ito, at sana kahit ganun na lang po palagi, ma-maintain lang natin kung ano ang estado ng ating kainan ngayon, ma-maintain natin, okay na. Kasi hindi na po tayo mamomroblema. May mga times po kasi talaga na lalo na pag Sunday, wala na pong pwesto. Minsan may lalapit sa akin, ka-farmer, wala na bang table? Pabulong lang. Sabi ko, pasensya na po. Antay-antay lang tayo. Eh, busy-busy rin ako sa, ano, minsan di ko na nababalikan. Busy din po ako mag-chop. So, yung mga ganong senaryo. Kaya sabi ko, maganda kung makakapaglagay tayo ng isang malaki. Tapos mga lamesa. Marami naman tayong andon. Lamesa! Nandito, grabe, lakas ng amihan. Oh. Ito, kailangan tambakan to. Uy! Ano to? Ano tong palaka na ito? Karag? Kakaiba to ah. Bullfrog. Kung anong palaka ito? Karag ba to?
Karag
Ha? Pati ba kulay niya?
Karag yan.
Ha?
Karag.
Ah, karag siya.
Oo.
Halos kakulay niya yung kinakain niya eh, no? Ba't ganyan ang ano niya? Busog na busog ah. Naalala ko nung high school kami, nag-dissect kami niyan. Baligang natin. Ayan, putik dito. Naiipon po yung tubig dito.
Ikot-ikot lang tayo. Pasyal-pasyal ko lang kayo. Ito na po yung ating igot, baligang, duhat ng Bicol. Pag namunga po yan, ang dami ang bunga niyan nasa katawan. Naku, nakakakilabot. Tingnan, punong-puno po yung katawan, parang kamyas. Ganyan po mamunga. Pero ito siguro baka matagal-tagal pa. Di ko alam kung gaano katagal mamunga ang igot. Pero at least, ganyan na po yan. So dito, ayan oh, mahaba-haba po, malaki. Actually, mas malaki dyan. Mga dalawang ganyan po ang papagawa natin. Medyo malaki-laki. Para at least kung ilang lamesa ang pwedeng ilagay, ayos na. Yung naandoon, back up na lang, pwede naman, di ba? So magko-concentrate tayo na andito na yung kitchen, na andyan na yung lahat na andito na yung activity. Diyan na mag-order, nandiyan na yung kitchen. So nandiyan na yung hugasan. Wala na tayong problema, hindi na tayo aalis. So mas mabilis na. Ngayon, yung doon, yung isang kwarto doon, yung dating kusina, storage room na yon ng lahat ng gamit sa kainan. Doon na po namin ilalagay. Kaya medyo mas magiging organized na tayo. At yun naman ang ating kakaririn. Kasi sabi ko nga, bebe, malay natin, pagka wala ng trabaho, kahit yung pang weekdays lang na ano, may mga gustong pumunta dito at di ba, kakain, baka makapag-open tayo. Ilan ba sila? Di ba? Pwede. Kahit mailabas lang natin yung ano, pwede na, pasahod. Tapos so Saturday, Sunday, may lechon. Eh, mairaos natin. Malay mo, ang ano pa, Friday, Saturday, Sunday, di ba? Malay natin. So ayun, yung day off noon, kung araw-araw, eh, ano na lang, halinhinan na lang. Pwede naman. Pag-aralan natin. Basta yun, importante makagawa muna. Tapos sa saka na natin na anuhin. Nandun na eh. Nandun na. Konting ano na lang. Ano na naman ang ginagawa? Ah! Ano yung daw ginagawa niya? Fish? Ah, namimingwit siya. Oh, ganyan nga namimingwit. Mukhang mamimingwit agad to, no? Oo. Pagka lumaki na anak yung mga tilapia, mamimingwit tayo. Bibili kita ng fishing rod. Sa'yo lang. Kaya lang pagka nakahuli ka, bahala kang umangat. Ikaw ang mag <laughs> Nel-Nel si Junjun, tsaka yung kapatid ni Jomar nasa kabila at nagbububong na daw. Nagbububong na pala. So baka ang galing ng bahay ni Ana. Minsan nga mabisita natin yun. Kaya lang, i-stop daw muna nila at alam niyo na, wala nang budget. Si Nathan, doble kayod, welder yun ng mga ano eh, ng tito niya, nagbebenta po ng mga tambutso sa Shopee. So, pakyawan yata, or per piece, parang ganun. Okay naman, mas maganda naman daw po. At ayun, kaya nga sabi ko, yung halo-halo, sana marami ang mabenta kasi pag Sabado Linggo, diba, dagdag ano din po sa kanila yung halo-halo ni Ann. Kay Ann po kasi yun yung halo-halo eh. Wala na tayong mangga pala. Yung mga mangga dito, pag namumunga, marami ang nanghihingi na mga customers natin. Sir, pahingi po ako konting mangga. <laughs> Yan na. Getting ready. Nasaan yung ating favorite ano? Ha?
Kanina mo nag-ano ng puno.
Ah, nagputol. Yun doon, nakuha niya na?
Hindi pa po.
Yun ang delikado kasi parking doon. Baka mabagsak ka. Malaki pa naman. Sasakyan.
Eh, kong kong kong.
Ay, ito pinutol niya na yun dito. So ayan, okay. Ayan pala. Kong, yun doon ha. Importante doon, mamalapit na bumagsak. Dito, sabagay dito may net. Delikado kasi yung bata ang mabagsakan. Problema yan.
Meron pa doon kuya?
Meron doon sa dito. Yung dito.
Ano kuya akitin?
Ha?
Ano kuya?
Hindi, yun doon, yun doon. Nakuha mo na ba? Ha? Ayan oh, lalaki ng ano, mga ka-farmer, sanga. Delikado, sabi ko baka maka ano, yan, ginagawa naman po natin ng paraan talaga yan. At hindi naman natin pinababayaan. Na-anticipate natin yung mga pwedeng mangyari.
Ngayon, pinuputol na po ni Kongkong. Ayan o. Medyo maga pa naman ang tuhod niya pero kaya naman daw. Nagluto pa naman sila ng batsui. Batchoy Kapampangan mga ka-farmer. Yung may repolyo, may konting bihon na laman loob ng baboy. Masarap. Kaya lang, yun, nataon naman maga yung kanyang ano, may gouty siya. <laughs> Oh, oh, ayan na, nakakatakot bumagsak eh. Oh. Pang! Oh, di ba? <laughs> Oo, laki pa niyan. Yan. Oh, sige. Ayan oh, nakaganon. Pero ano na din, bulok na. Yan po ang problema sa acacia. Kaya mayat maya nakatilangala po ako at hindi natin po pwedeng pabayaan yan. Alam mo naman, wala namang mamalasakit. Primarily, eh, syempre tayo. <laughs> Kaya kailangan talagang tutukan din po. Kahit iutos, kailangan i-double check. Ito yung kinabilin-bilin ko sa kanya kanina eh. Oh, oh. Diba? Ito, mahaba. Okay na ata tayo, Kong. Ito na lang, oh, yung mahaba sa kabila. Oh, tingnan niyo, ito kung bumagsak ito sa sasakyan. Di ba? Oh. Tingnan niyo. Tao, mabagsakan. Di ba? Delikado. Yan, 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 yan. Sinasabi ko kailangan maano talaga. Ang galing si Kongkong talaga. Talagang kanyang specialty. Oh. Isipin mo yan. <laughs> Ay, buhay. Okay na. Putol ko na lang po ito. Mga nakasalabat sa kangkong na kangkong santol natin.
Etong isang malaking to, sipain mo nga ito, Kong. Ingat. Yan, yan, malaking yan. Ulok na din yan eh. Oh. Yan, puputulin din natin pala yung mga sangang to na nakagano sa santol. Ang acacia, ang bilis ano. Anong sumisira sa kanya, anay? Nakong?
Anay kuya.
Ha?
Anay.
Kahit buhay pa, inaanay na, no?
Ay, may anay oh.
Kahit buhay pa, inaanay na. Mga malapit sa bundok talaga, marami anay. Acacia. Oh, sige. Delikado. Yan, oh. Okay na tayo. Safe na yung ating mga acacia. Kahit papano ay worst come to worst naman sigurong mangyayari eh. Ayun na nga. Mapuputulan tayo ng sangang ano, yung talagang buhay, hindi yung patay. Ba. Ba. Patay na din pala yan ah. Yan na. Yan na rin natin tong santol ha. Ito nakakalimutan kong i-fertilize pala. 3 years ago namunga na po ito. Tapos hindi na nasundan. Gawa ng siguro sunlight, hindi siya mabigyan ng sunlight na anuhan po siya ng acacia din. Nalilima na. Kaya ayun, pinapaputol po natin yung sabi ko kung tirahin mo na, andyan ka na rin. Ayan o. Okay na yan. Okay. Ayos. Ang lalaki ng tangkay. Okay, safe na tayo. Safe na tayo. Merienda ka muna, Kong. Nalipasan na siya ng Merienda. May kape naman ata dito sa loob, ano eh. So okay na tayo, wala na, especially dito. Nakaano po kami dito, nakatutok po kami dito dahil delikado. So ayan, marami pong humahabol at tumawag na kakain po bukas. So dalawa pa rin po ang ipapaluto natin. At kung may matitira man, pangluto naman natin yan sa susunod na araw. Tapos sa dalawa uli sa Sabado, Linggo. Ganun lang naman. Pero kung ay Linggo pala, kung marami po ang ano, hindi magtatatlo tayo. Pero most likely malalaki po yung baboy natin. Most likely dalawa, tama-tama na po yan. Okay na yung dalawa. Ano naman tayo, mga Father's Day na naman. <laughs> Pero siyempre gusto ko yung Father's Day. Ayan oh. Tingin ko okay na. Wala na pong mga ano, tangkay na patay. Si Puroy ang magaling umakyat kasi eh. Hirap na magsisi sa huli. Yan, okay na tayo. Yan na, preparasyon na. Tubig, soft drinks, hindi tayo kulang?
Ah.
Kulang tayo soft drinks, hindi.
Walang ayun, Sprite.
Ha? Mountain Dew. Pagka nagbili, magpabili tayo Mountain Dew para marami naghahanap.
Sana lang po yung Sprite.
Ha? Oo, marami naghahanap Mountain Dew.
Sprite, isa na lang.
Ewan ko, hindi nagpabili ng ano, soft drinks ngayon si ate.
Yung Sprite kasi ginagamit natin sa lechon din, ano?
Oo. Paubos mo na lang.
Tapos magpa Mountain Dew din tayo. Ayan na. Ayan na. Si Dexter mukhang nasarapan na naman sa... Na.
Sa bakasyon.
Oo ah. Masarap pa na naman sa bakasyon eh. Ito, ito dinadala ko po ito pagka kami ay pupunta ng Subic. Lalong-lalo na sa susunod na ano, dahil lalagyan po natin ng malalaking yung isda na pang ano natin, pang
Ok na po lahat yan ah.
lumpia. Oo. Ito, yan, dalawa. Yan ang magkapartner.
Lagayan po natin yan ng mga isda. Yun, exclusive for Masinloc. <laughs> Yung pangsubi. Pero baka magtatlong cooler po tayo sa susunod na punta natin. Gawa ng tayo po ay syempre mamimili din. Baka isang banyera na ang kuhanin natin. Matagal-tagal din pong nagamit yung mga nabili natin, ano? Pero malakas po kasi yung lumpiang isda, nagugustuhan nila. Actually, balak ko din pong magbenta niyan pagka nagawa na yung ating kubo, na organize na lahat. Maglalagay ako ng mga picture, parang poster na yun nga, yung lumpiang isda available, frozen, ready to fry, mga ganon. Para at least kung may kita kang what, 70 pesos kada balot, eh pwedeng pwede na, di ba? Ayan, 50 pesos, dagdag din yan. Ayan, sayang din po yung oportunidad, di ba? Malay natin. So ayan, at okay na yung ating project na putol sanga, mga ka-farmer, okay na tayo. So ayan, marami pong salamat at see you tomorrow. Lechon day na naman tayo. So ayan, magandang buhay.